Nagtitinda kami na ito eh.
Ayun, oh, mga idol, oh, isang buwig, oh.
Nagtitinda kayo yan?
Ano? Pero yung harina lang, di ba? Yung sinakot sa atin,
Ayan, oh. Ayan, gagawin namin banana que, oh.
maruya ba dito? Ano ba tawag niyan dito?
Ayan.
Yung pritong ganito tapos may tawag doon.
Ayan, oh, piprituhin na, oh. Sarap, oh. Ayan, oh.
Lahat ba hatiin?
Hindi, ah. Walang banana que,
Hatiin daw lahat, ate.
Ah, wala nang prito? Ah, wala nang banana que?
Hindi, ate daw ba? Ate daw.
May tamis mo rin.
Pero putol din ay.
Feeling ko mas maano sa mantika pag buo. Magtitira nga ako ng isang roll.
Tira ka isang buwig.
Oo.
<laughs> Kasi baka maghanap yung si Sedo.
Kawawa. Kaso masyado nang hinog to pag pinagbukasan ko eh.
Hindi. Tingnan mo, hindi pa ganun katamis talaga yung lasang hinog na ano.
Pangit kasi pag masyadong hinog na to eh.
Ayan, oh, ganda, oh.
Ay, may picture pa naman ako nung ano, yung hilaw pa to ngayon. Tapos before and after. Ay, video pala yun.
Ayan, ang astig, oh.
Diba, hindi na Hirap eh. Naglaga tayo.
Ang dami pala naman.
Lamog na po siya.
Len.
It's in your life.
Kape.
Yun oh!
Yes, Bora. Boss Arman, kape? Coffee?
Mm.
Asan ang kape?
<laughs> Videographer na naman din.
Yung black coffee na.
Meron na naman tayong ilalagay sa
Ay, reverse ka na naman ni Kuya. <laughs>
Lamog na eh.
Wow, okay lang yan. Huwag tanggalin.
Maano sa mantika sa mantika pag lamog.
Masarap din yan. Masarap din yan, pre.
Oh, ayan, ayan.
Lagay mo lang.
Nalamog pa yan. Hindi mo naman bumagsak yan ah.
Hindi.
Okay yan.
Ano pa, lipat-lipat lang.
Hindi kasi pag ito, hindi
Ah, oo nga, ano.
Pinaglagyan.
Ayan, oh.
pag nakalubog na lubog daw dito.
Iubos mo na yan.
Ay, huwag mo lang pulutuin. Ay, hindi siya. Kung gusto yung malutong, hindi mo bumili kay Banana Chips. <laughs> Tama, tama, tama.
Huwag yung ano ah, yung may lamog pag lang halo.
Ito na. Lamugin kita eh. Kami! Pre, kunin mo na kaya.
Oh, sige nga, kung sino unang malalamog sa atin.
Kamayin mo. Oo.
Kalaban ka na.
<laughs>
Masyado ka nang matapang sa mundong ibabaw.
Parang nakaabang na tayo dito ah. Parang hindi na makakalabas yun dito ah. <laughs> Okay?
Dami din, no?
Magtabi ka, sir.
Kunti lang yan.
Isang ano, isang piling.
Ano? Anong feeling?
Kung makapili ka.
Makapiling ka.
Makapiling ka.
Lalo. Bakit?
<laughs> Ibigay ko kay Cindy.
Kay Kuya?
Kay Cindy yan, sa kanya to yan.
Ah.
Hindi ko mamaya pawag.
Hindi kasi pagpilingan.
Tatlo lang para I love you. Dapat buuhin mo yung isa, oh, may pangalan ni <laughs> Erica pa siya. Kay Erica yan!
Nahihirapan akong magbalik.
Oo, sige.
Ayun, no? Parte-parte na, oh.